Mga kagulay, ito pangarap mo dati, di ba? Bakit wala kang ginawa? Bakit hindi pa nangyayari? Bakit hindi ka nakinig sa sarili mo? Di ba? Kesyo wala kang sariling lupa, kesyo wala kang puhunan, kesyo wala kang pondo na malaki. Eh bakit nakinig ka sa iba? Bakit hindi mo pinakinggan kung ano yung biyaya? Di ba? Kung ano yung biyayang idea na ipinagkaloob sa'yo, hindi mo siya ginawa. Five years ago, isang idea lang. Humakbang lang tayo ng humakbang upang matupad natin ang ating gusto. Uy! Good morning mga kagulay. Welcome back sa ating channel. Tara, pasok tayo. Tara, check up natin. Morning, good morning. Ubos na pala yung ano namin, yung sinubukan na D I Y solution. Ayan. So, tapos na, ubos na. Yung sunod nito is doon. Ayan. Okay. So, ito na yung mga development dito guys. Ito, maganda na oh. Ayan. So, few days after transplant, maganda na. Right? So, ito na yung kasunod. Dito na tayo mag-harvest. Yan. So, ito, har-, ano pala ito? Master blend. Yan. For today's video, meron akong isang mahalagang payo o tips para sa inyo upang i-pursue o ituloy ang pangarap mong taniman na tulad nito. Okay? Tignan nyo guys, oh. Ang ganda. Yan. Pangarap ko lang yan dati. Ayan. Five years ago. So ngayon mga kagulay, meron akong simple three steps or values na ituturo upang simulan nyo na ang agribusiness o pagsasaka. So ito, epektibong paraan na sa tingin ko umepekto sa akin or naging effective sa akin, siguro naman maging effective din para sa inyo. Unang-una mga kagulay, huwag kang mag-self-pity. Okay? Huwag mong kaawaan sa sarili mo kung wala kang lupa, wala kang budget, hindi ka namanan, hindi ka nakapag ma-, ma-, naka-receive ng mana. Okay? Kumbaga, hindi ka nakatanggap ng mana mula sa pamilya nyo. Huwag mong kaawaan sa sarili mo. Bagkus, mag-isip ka ng paraan. Okay? Ito ginawa ko. Stop mo muna yung video na to.
Tapos, pumunta ka sa Shopee. Ngayon, ngayon din, i-type mo Prima Solution. Ayan, check out mo yan. Ayan, five hundred milliliters, magsimula ka na. Ayan. Tapos, pumunta ka sa, uh, section ulit. Simula ka ng Ramgo. Ramgo Seeds, Lolo Bionda. Ayan, check out mo yan. sixty pesos, ninety pesos. Check out mo na. Ayan, okay. So, di ba? Ganun lang. Nag-step one na tayo ngayon. Tinulak na kita sa step one para makapag-start ka na. Dati mo pa yung iniisip. five years ago, nag-iisip ka pa rin. Kaya ngayon, ayan na, step one na tayo. Bumili ka ng seeds, bumili ka na ng Prima Solution. Okay? So, yan na yung step one. Don't self-pity. Huwag kang magmukmok, huwag kang mag, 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 uh, maging kawawa sa sarili mo. Kasi yun din yung, uh, maging dahilan. Simula ngayon hanggang five years. Simula ngayon hanggang five years, kung naawa ka sa sarili mo, wala kang ginawa, wala kang ginawang hakbang, eh, hanggang ngayon, five years, simula ngayon, ganun ka pa rin kung nasan ka ngayon. So, yun ang successful tip number one. O teka, teka, nag-step one ka na. Bumili na tayo ng Prima Solution o Ramgo Seeds sa Shopee. Baka naman sabihin mo naman sa kaibigan mo, kamag-anak mo, o kakilala mo, nag-step one ka na, bumili ka na. Huwag mo muna ikwento. Kadalasan, dahil nagkikwento tayo sa mga plano natin, hindi yan natutuloy. Totoo yan. Kahit saang larangan, hindi yan natutuloy. Silently move. Kumbaga, slowly lang. Huwag mo munang ikwento yung mga ginawa mo sa video na to. Yung umorder ka ng seeds, umorder ka ng Prima Solution. Huwag mo muna ikwento. Tago mo muna sa sarili mo yan. Number two, have courage. Kumbaga, lakasan mo ang loob mo. Yun ang ginawa ko dati. Nilakasan ko lang loob ko. Wala naman akong mana na malaki, ekta-ektaryang lupa. So, naghanap ako ng paraan. Naghanap ako ng learning episode dito sa YouTube. Yan ang ginawa ko. Have courage. Yan. Ika nga nila, magiging hopeful dapat. Kasi papasukin natin yung agriculture, eh yung agribusiness, eh hopeful na business ito. Kumbaga, agriculture nga is a hopeful profession. Okay? Magiging hopeful tayo, lakasan natin ang loob natin, okay? Na merong magiging epekto ito. Simula ngayon, ito muna gagawin ko sa maliit na uh, paraan lang muna. Yun. So, sa unang hakbang, bumili na tayo ng seeds kanina, in-stop mo yung video, ituloy mo yung video na to. Magiging courage, magiging lakas na loob. Yan ang ano. Huwag kang makinig sa iba. Okay? Kung ano yung sasabihin nila. Kaya lang naman sila may sinasabi kasi meron kang kinuwento. So, wag mo na kwentuhan yung iba. Yan. Courage muna. Successful tip number two.
Recap po tayo, recap po tayo sa tatlong lesson na matutunan natin ngayon para maging successful tayo. Number one, okay? Number one, don't self-pity. Huwag mong kaawaan sarili mo. Yun ang sinabi ko kanina. Kaya bumili na tayo ng seeds kanina. Paulit-ulit mo siyang gagawin. Kaya maging, ano ka, have courage. Lakasan mo ang loob mo. Yan. And pangatlo, okay, be patient. Paulit-ulit mo siyang gagawin. Parang isusuka na natin, transplant, sowing, uh, pagbibenta, pagtitinda. Paulit-ulit mo yan gagawin. Maging, maging failure ka man ngayon, okay lang, may matutunan ka. Ganun lang sa business. Patulad din yan sa ibang business. Kung papasok ka sa larangan ng agribusiness, eh agribusiness yon. Agriculture, tsaka business. Kaakibat yon. Hindi magiging sustainable ang gagawin mo kapag hindi ka kikita. Eh, masisisi ka sa bandang huli. Ngayon, sa kada hakbang mo, dapat meron kang income. Yes, this is an ordinary lettuce, uh, available in the market, but very huge. Try to look at this, guys. This is very huge lettuce. They started to Okay, last, last tip na to mga kagulay. Successful tip number three is be patient. Kapag pumasok ka sa industriya na kung saan ay ika-, ikakasaya mo o kaya ik-, meron kang kikitain, be patient lang. Okay? Huwag masyadong, um, maghangad ng milyon-milyon. Pag pumasok ka dito, kikita agad ng milyon. Doon tayo mag-, nag-, magkakamali. Okay? Ibig sabihin, meron kang ginawa, step one ka pa lang, bumili ka kanina ng seeds tsaka nutrients, eh gusto mo agad, kinabukasan, the next month. Next month is December, kikita ka agad, paldo-paldo agad. Yun ang dahilan upang ma-discourage ka. Okay? Be patient. Lahat ng mga, ah, successful na company, successful na mga farmer, successful na mga businessman, dumaan yan sa proseso. Naghintay, ginawa ang tamang hakbang upang maging successful sila. So be patient. Yan. So lahat yan may prosesong pagdadaanan. Mag-fail ka ngayon, okay lang, walang problema. Yung seeds na binili mo ng Ramgo, hindi tumubo, huwag mo sisihin si Ramgo. Sisihin mo sarili mo kasi hindi ka nag-learn ng mga episode kung paano mag-sowing. Ayan, tingnan mo agad yon. So meron akong mga episode na kung saan paano mag-sowing ng mabuti. So be patient. Huwag agad ipasok sa sarili mo, huwag agad milyon-milyon ng kita. Farming ito. Okay, maaring mabuhay kapag meron kang sapat na knowledge. Maaring mamatay kapag wala kang sapat na knowledge. Yun lang mga kagulay, maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa episode na ito. Napakagandang episode kasi ito yung magbibigay ng lakas ng loob sa inyo upang simulan nyo na itong taniman na to. Yan o. Look at that, guys. Very, very beautiful. Yan. That was five years ago, guys. Five years ago, isang idea lang. Humakbang lang tayo ng humakbang upang matupad natin ang ating gusto. Kaya ikaw, ano pa hinihintay mo, humakbang na. Let's go.